But he's really throwing his punches with intention.
He really wants. Oh, wow!
Yes, that's a good left.
Wow!
Yung mga kaboksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K TV, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe or follow, click that button now, dahil sa Double K TV, hindi ka maiiwan sa laban. Breaking news mga tol, isang Pinoy warrior na naman ang sumisikat sa international boxing scene, at hindi lang basta sikat, kundi opisyal ng pasok sa top 15 ng WBC Bantamweight Division, walang iba kundi si Kenneth Llover. Oo, tama ang narinig niyo. Si Llover, na kamakailan lang ay tinanghal na bagong OPBF Bantamweight Champion matapos niyang gibain ang Japanese fighter na si Kira Kurihara, ay nakatanggap ng malaking recognition mula mismo sa WBC. At dahil sa dominanteng performance niya laban sa Hapon, hindi lang OPBF belt ang naiuwi niya, kundi global ranking din. Simula ngayon, isa na siyang bantay sarado ng mga top contenders sa division. Ang dating underdog, ngayon ay nakikisalo na sa mesa ng mga elite. Pero teka, sino ba si Kenneth Llover? Isa lang naman siya sa mga pinakagutom na boksingero sa bansa, known for his grit, power, at never back down na attitude sa ring. Ang record niya, solid, walang shortcut, at ngayong may WBC ranking na siya, malapit na ang sunod na kabanata, world title shot, mga tol. Posible to. At kung may mga nagsasabi pa na hindi pa siya handa, eh baka hindi nyo pa napanood yung laban niya kay Kurihara. Yun ang bakbakan. Yun ang pusong Pinoy. From round isa hanggang huli, pinakita ni Kenneth kung bakit siya dapat katakutin sa international scene. Kaya sa mga boxing fans dyan, suportahan natin si Kenneth Llover. Huwag nating hintayin pang makuha siya ng ibang bansa bago natin siya kilalanin. Dito pa lang, iangat na natin ang pangalan niya, dahil isa na siya sa bagong pag-asa ng boxing sa Pilipinas. At yan ang ating Real Talk update ngayong araw. Ako si Kay ng Double K TV, at gaya ng lagi naming sinasabi, dito sa Double K TV, hindi ka maiiwan sa laban. Kaya like, share, at subscribe na. Sapakan na.